What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yon. So for today's video natin guys, kung paano natin papataasin yung growth rate natin guys. Yan. So sa ngayon, may 41,900 tayo, no? So onti na lang magiging 42,000 na. Yan. So ang equipments ko, medyo kulang pa ako dito sa ano, sa cape. Yan. And then the rest, kulay green na. Yan. So dito sa weapon and quiver or yung sub weapon. So kailangan i plus 7 yan guys. Yan yung mga safe zone na pag-e-enhance. Plus 7 and then sa armor plus 5. Ito hindi ko pa kasi siya na e-enhance dahil magka-craft pa ako niyan guys. So pag na-craft ko, gagawa ko niyan plus 5. Yan. And then sa accessories, ito magka-craft pa ako niyan. And then the rest, plus 3 yung safe zone niya. So kung may kapalit na kayo, pwede nyo na siyang i-enhance na plus 4, plus 5. Yan, ganun. <clears throat> And then ang next natin is yung ito, yung artifact. Yan, ito plus 1 lang yung safe zone niyan, saka ito. Pero ito kasi na plus 3 ko na siya, no. Yan. And then jewel. Yan, saka ito. And then next natin yung dito yung talisman dito saka brooch. So nabasag yung talisman ko. Naghangad kasi akong gawin plus 5. So yun. No, no. It's a big no no kapag wala ka pang kapalit. Yan. Medyo malaki din yung nabawas sa akin. Parang 3,000 na growth rate ang nabawas sa akin. Yan. So next natin, aside sa equipments, weapon proficiency. <clears throat> Saan nga ba ito nakukuha? Weapon proficiency. So ayan, sa first advancement, so hanggang level 10 lang siya. Yan. Second, 50, and then yung third, 60. Yan. So may dagdag stat siya guys. So pag next natin level 5, may range crit. Yan. Yan. So pagka second advancement ka na or second job, so dalawa na yung stats na mabibigay niya. Yan. So saan nga ba to pwedeng makuha? Yan. Dito yan guys sa Sa dungeon, tas dito, yan, Sankona Ruins. So mabilis dito magpa-weapon proficiency. So kahit wala na kayo dito, kahit sa labas lang ng dungeon, basta lagi nyong ginagamit yung weapon nyo. Yan. Kunwari kung bow kayo, mag-focus lang kayo sa bow. Mas mabilis kayong makakapagpa-level ng weapon proficiency, guys. Yan. So, yan. Tapos na yung ano natin, weapon proficiency. And then yung enhance. So, katulad na sabi ko kanina, sa weapon plus 7, sa armor plus 5. So, kung may kapalit na kayo, pwede nyo nang gawing plus 8 or plus 9. Yan. Basta may magagamit pa kayo, guys. And then, eto, refinement. Yan. So, may dagdag stats siya, guys. Yan. So, dito kasi, kailangan, plus, ano ba to? Plus 2 ba kailangan dito? Yan. So, dito, isa pa lang ang naka-open na stats. Yan. So, dito, HP regen saka crit res. Yan. And then, sa weapon and armor, kailangan kasi blue or rare, rare, rare na dapat yung rarity niya, no? So, bawal ilagyan ng enhancement yung ano, ay bawal lagyan ng refinement yung uncommon. So, next natin sa collection. Yan. Dito sa collection, so kung tapos nyo na yung mga quest nyo, daily quest, yan, side quest, or mga dungeon nyo, pwede kayong mag-farm neto, guys. Ayan. Click nyo lang tong mga, kung ano yung mga kailangan nyo. Yan. So, may dagdag yan sa stats and rating nyo na, ano, power. Yan. Growth or growth rate. Yan. So, sa akin, mas gusto kong piliin kasi unahin yung mga accuracy. So, madalas kasi nagmi-miss eh, no? Yun ang problema natin. So, kailangan mataas yung accuracy. Saka yung PvE bonus damage. So, yan ang importante sa ngayon. Then, next yung mga defense. Yan. So, sa achievement, yan. Nakukuha yan dun sa, ano, dito yan, guys. Yan. May, kada na nakaka-achieve kayo ng mga, ano, may dagdag na, ano yan, power or growth rate. Yan, lagi tayo power, ano. Nasanay kasi tayo sa power.
Yan. So, dito sa gear, meron din. And then, ito yung antique. Ito pala yung natapos natin guys. Yan. So, kung may mga extra kayong pang-craft dyan, pwede naman. Yan. Kung may extra kayong Morion, yan, pwede kayong mag-ano yan. Maganda rin yung bigay niyan guys. Basic damage, accuracy, yan. Crit, accuracy. And then, yan, ito sa event na to eh. So, next natin yung quest. Yan. May power ba dito? Parang wala naman eh, no? So, sa achievement, nabanggit ko na kanina. Yan. So, may makukuha kayong mga matataas na rarity ng mount. Yan. So, hindi mo na kailangan bumili, no? Saka yung sa Creed, yan, yung stats. Kada level nyo guys, may makukuha kayo niyan. So, depende na lang sa class nyo yung pag-upgrade nito guys. So, sa akin kasi dexterity. Yan. May dagdag stats yan guys. And then sa infuse. So, ito kasi kailangan mo ng ganito guys para may dagdag stats dito. Kasi wala pa tayo na ito eh. Alam ko meron yan sa quest or level 40 yata yun. May libre niyan guys. Yan. Then sa guild, meron din dito ng dagdag stats. Yan. So, depende sa level ng guild guys. Yan. And then, meron pa dito eh. Dito ba? Yan ba yun? Yung mga dagdag stats. Ay, buffs to yun, no? Buff. Yung sa journal. Journal, ayan, may dagdag stats din yan guys. Restoration effect. Yan. So, next natin, yung mount. Siyempre, ito yung isa sa pinakamahalaga guys, yung mount. Kasi tingnan mo naman, dagdag niya, 42% attack speed. So, mas mabilis kang le-level niyan guys pagka mabilis din yung attack speed mo, syempre.
Lalo pag nakakuha ka na ito, 123 oh. So, basta kailangan mo laging bumili ng dito sa shop. May nabibili niyan guys. Yan. Ito, daily yan. So, lagi mo lang uubusin yung ganyan mo. Auto buy yan guys. Auto buy. Tapos, pwede mo din siya i-combine. Basta meron ka ng mga extra. Yan. Kasi pwede ka makakuha ng green dyan or blue kung nagko-combine ka ng mga green. Yan. Yan, tulad yan. May dagdag stats 200. Basta bago yung mga ano. Di ba? Oo ah. Basta makarami ka niyan guys. May dagdag stats yan. Wow. Dami oh. Mag-combine-combine lang. And then, next natin guys, yung sa weapon style. Yan. Parang ano din yan, parang mount. Kaso dito kasi, mas priority ko yung mount kasi kahit ano makuha mo dun, pwede mong magamit. Eh dito kasi, pagka nakakuha ka ng mga ibang weapon, hindi mo magagamit. Pero dagdag stats siya. Yan. Pero ito kasi sa quest lang to. Pag natapos mo yung chapter 19-3, yan. Ito yung reward guys. Wow! Tingnan mo, ang daming stats. Ang laki ng bigay ng stats guys. Tapos pwede rin kayo mag-combine guys. Parang sa mount lang din. Yan. So ito yung mga stats na binibigay niya guys. Yan. So meron din dito monster. Siguro nakukuha to sa mga monster. Exclusive para sa mga monster guys. Yan. Ang daming stats yan guys. And then, ano pa next natin? Parang wala naman na eh, no? Ayan. So, ayun lang muna sa for today's video natin guys. Yan. Sana marami tayong natutunan. Kung meron pa ako nakalimutan guys, comment down below. Yan. So, hanggang sa muli. Paalam!